Kapitan ng isang barangay sa Santa Maria, Bulacan, sugatan matapos pagbabarili ng sospek na sakay ng motorsiklo. Ang biktima, binaril sa mismong tapat ng barangay hall. Nagbabalik si Velco Custodio sa report. Kuha sa CCTV ang pagdaan ng motorsiklo na ito sa barangay magasawang asawang Sapa, Santa Maria, Bulacan. Huminto ito sa tapat ng barangay hall at bigla na lang pinagbababaril ang chairman na si Juan Rosillas. Naalerto ang mga tauhan ng barangay at agad na binuhat ang biktima para isugod sa paggamutan Kasama ni Rosillas ang admin ng barangay nang mangyari ang insidente. Bigla may ba dumating na motor at... Uh gumilit sa amin at pinaputok kasi si Kapitan. Uh, hanggat sa putok, pero merong putok na parang pumaltos. Uh, Ay, uh, tapos, pumanon sila, gumiretso, baka ang kasila dalawa. para may, bon may bonnet, maka hood, at may takip mukha. Tinamaan sa tagiliran ang kapitan. May ilang bala rin na hindi tumama na gagamiting ebidensya para sa investigasyon. Meron pong dalawang spent shell po at isa po na uh, unfired cartridge po. 45 po yung dinamit po. Nasa maayos ng lagay si Rosilias. patuloy naman pinaghahanap ang riding in tandem. Tinitingnan pa ng mga pulis ang iba't ibang anggulo para matukoy ang motibo sa krimen. Velco Studio. Para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.